Sa isang panayam kay Ogie Diaz tungkol sa isyu kamakailan nina Andi Eigenmann at ng kanyang partner na si Philmar Alipayo, nagbigay ng update si Derek Ramsay tungkol sa kalagayan ng kaibigan niyang si Pernilla, na naging bahagi ng kontrobersyang ito. Ayon kay Derek, hindi biro ang epekto ng isyu kay Pernilla, lalo na sa kanyang kalusugan at mental na estado. Binanggit ni Derek na hindi na lumalabas si Pernilla dahil sa mga banta at takot na dulot ng mga usap-usapan na kinasasangkutan siya kaugnay sa isyu nina Andi at Philmar. Malaki ang epekto ng mga pangyayari sa kanyang buhay, at nararamdaman ni Derek na hindi siya makatarungan ng tratuhin sa kabila ng mga pahayag ng iba. Ayon pa kay Derek, ang mental health ni Pernilla ay apektado na rin dahil sa mga negatibong reaksyon at banta mula sa publiko. Sinabi niya na ang kasintahan ni Pernilla ay labis ding naapektuhan, pati na rin ang pamilya ng babae na naninirahan sa Siargao, na labis na nag-aalala para sa kanya. Ibinunyag ni Derek na si Pernilla ay kasalukuyang masaya sa kanyang relasyon, ngunit ang nangyaring isyu ay nagdulot ng kalituhan at tensyon sa pagitan ng mga sangkot na tao. Nagbigay rin ng mensahe si Derek kay Philmar, na siyang itinuturing na dahilan ng isyu, at ipinaabot ang kanyang pagkabahala na hindi pa ito humihingi ng paumanhin kay Pernilla. "Why don't you have the decency and show some respect to Pernilla and clear her name?" tanong ni Derek kay Philmar, na may halong pagkadismaya. Ayon kay Derek, kahit pa naayos na ang sitwasyon nila ni Andi, may mga aspeto pa ng isyu na hindi malinaw at nagdudulot ng hindi pagkakaunawaan, partikular na sa kaibigan niyang si Pernilla na siya namang apektado sa kabuuan ng pangyayari. Tinutulan ni Derek ang ideya na ang nangyari kay Pernilla ay hindi pinansin, kaya't nagbigay siya ng matinding pahayag bilang isang pagdepensa sa kanyang kaibigan. Pinaalalahanan ni Derek si Philmar na hindi sapat na magkaayos na lamang sila ni Andi, kinakailangan din nilang linawin ang mga isyu at gawing tama ang anumang mga pagkakamali na nagdulot ng pinsala sa iba. May mga oras aniya na ang isang simpleng apology at pagpapakita ng respeto ay makakatulong upang mapanumbalik ang paggalang at makaiwas sa dagdag na kaguluhan. Dagdag pa ni Derek, hindi imposibleng magsampa ng kaso sina Philmar at Andi dahil sa mga isyong ito. Aniya, ang mga aksyon na nagdulot ng sakit at banta kay Pernilla ay maaaring magresulta sa legal na hakbang, na hindi rin malayo, lalo pat nasaktan na ang kanyang kaibigan sa mga pahayag at sitwasyon na naganap. Muling ipinaabot ni Derek ang kanyang mensahe kay Philmar at Andi na sana'y maipakita nila ang kanilang paggalang sa isa't isa at ayusin ang mga isyu ng maayos at magalang. Sa kabila ng mga pagsubok at alingawngaw na ito, malinaw na si Derek ay nagpahayag ng suporta kay Pernilla, at itinuturing niyang nararapat na magpakita ng pananagutan ang mga sangkot na tao.
Ayon kay Derek, hindi sapat na ang mga pagkakamali ay balewalain, ang bawat isa ay may obligasyong maging accountable sa kanilang mga aksyon, at ito ay isang mahalagang hakbang upang itama ang mga pagkakamali at magbigay katarungan sa mga taong apektado. Ano ang sa inyo sa balitang ito?